Guys, oh, ayan, ganda ng ano, oh. Magkano yan, te?
Ah, 45.
45. Ayan, holiday ngayon. So, happy holiday, mga kababayan. Ayan. Welcome to my vlog. I'm May Pasaway, Langga. Okay. So, one question, Langga. Ano ang pampagising nyo sa umaga? Ikaw, Gang, naka-yellow. Shout out. Anong pampagising mo sa umaga, Langga?
Trabaho. <laughs> Kape. Trabaho.
Trabaho at kape.
Trabaho at kape. Ikaw, Langga?
Trabaho lang.
Trabaho lang. Okay. Pangalan, Langga, ang naka-yellow? Shout out.
Ninya.
Ninya. Ayan. Ito naman, si Langga.
Maricel po.
Maricel. Shout out, Maricel. Ayan, oh, mga kababayan natin dito. Ayan, nagpipiknik sila, oh. Tingnan niyo yung ganda na, ang sarap ng pagkain nila, oh. Ayan, happy holiday. Shout out sa inyong lahat. Ayan, may grapes sila, oh. Ayan, oh. Okay, enjoy, enjoy, mga langga. Good morning. Thank you. Ano ang pampagising mo sa umaga?
Wala.
<laughs> Wala ba talaga?
Yung nagigising lang sa akin yung pusa.
Ang pusa, ang pampagising niya sa umaga, pusa.
Eh, sabihin mo kasi, sinong nagigising sa iyo sa umaga?
<laughs> O, sinong nagigising sa iyo sa umaga?
Ay, yung pusa.
Ay, yung pusa. Ayan. Shout out sa ilang kay Langga Adet. Ayan. Welcome to my vlog. I'm May Pasaway. Ay, ano ang pampagising mo sa umaga?
Alarm clock.
Alarm clock. O, sino pangalan?
Maricel po.
Okay, shout out sa kay?
Hello po.
Ayan.
Ako din, tanongin mo din ako.
<laughs> O, ikaw. Ikaw naman, te. Anong pampagising mo sa umaga?
Ano? Prayer. Kasi yun ang una kong ginagawa eh. Kapag una tayong gigising dahil binibigyan tayo ng hininga ng Lord.
Oh, wow. Very good.
Shout out. Ako si Anna Marie.
Anna Marie. O, sino pangalan mo, Gang?
Mary Ann.
Mary Ann. Okay, may one question ako sa iyo, Langga. Every morning, ano ang pampagising sa iyo?
Pampagising?
Oh, pampagising.
Kape, jowa. Alarm clock. O, boses ng amo.
Siyempre yung alarm clock.
O, alarm clock ang pampagising sa kanya pag umaga. Okay, shout out sa kay Ate Mary Ann, taga Ilocos!
Mary Ann. Ilocos.
Yay! May taga Ilocos tayong kababayan dito. Ayan, shout out sa mga taga Ilocos dyan. Andito